Magandang hapon, Princess. Magandang hapon, Jay.
Magandang hapon po mga kaswelo.
Ayun.
Galing ako sa eskwela.
Galing siya sa eskwela. Ayan. Ako naman ay galing sa opisina. Galing ako sa uh, Barangay Hall. Ako ang officer of the day ngayong araw. So naghapon tayo sa Barangay Hall at, at kaka-out ko lang. At uh, panibagong vlog po tayo mga kaswelo ngayong araw. Ay, ngayong, ngayong hapon, siyempre. Uy, susi. Uh, iwanan ko lang yung ating motor doon. Andyan naman si ano, si Princess nagbabantay. Ngayon, uh, anuhin ko muna yung mga alaga. Tapos, uh, mag-harvest kami ni C J. Ayan, kasama ko si C J ngayon. Galing din siya sa eskwela. Dinaanan ako doon sa Barangay Hall. So, sabay na kami dito nagpunta. Para uh, kami mag-harvest kami ng gulay ngayon. Uh, patola, ampalaya at uh, upo. Medyo ano na. Ay ano na sa upo natin. Ma- ma-harvest na na. Hindi ko alam, mga anim siguro yan. No? Tingnan natin. Ay si ano, lipat ko lang si ano, Clark. Tara Jay. Tara. Mag-harvest muna kami bago magdilim. Ngayon pala mga kaswelo, ang ating, aming nakapagsunduan kahapon sa tropa ay uh, maghati-hati kami ng pera para iuwi namin sa aming pamilya. Siyempre, ma, uh, yung tira, uh, yun lang aming ibili ng mga babaunin namin sa ilog. Uh, mag-happy-happy kami mga kaswelo. Yan ang napagsunduan. Mag-uwi ng pera para pambiling ulam or iba pang pangailangan sa bahay, sa pamilya. Yung sobra nga ay aming i-happy-happy. Share-share din kami para pambili ng mga pambaunin namin. Yan, mag-ihaw-ihaw daw kami ron. Mag ano kami, kilaw, magkinilaw. Yan ang napagsunduan ng tropa kahapon. Nag-meeting kami. At pagkatapos ay siyempre yung kambing natin, ah, pang ano din yon, pang tanpulots. Yan ay pangako ko na rin yan sa tropa. Kailangan nating ah, ano kasi gawin, gampanan, or ano kasi tao dito. Basta na ipangako ko na, kailangan nating ano yan, yan, tuparin yan.
Pa, bale, pa-premyo ko sa kanila. Yan. Tapos, uh, yan, maliligo kami sa ilog. Diyan lang sa panlapit. Para yung gustong pumunta, sumama, ay makapunta, makajamming. Yun ang amin na pagsunduan mga kaswelo. So, pupunta na tayo sa ano, sa Patola para mag-harvest.
Um, ayan po mga kaswelo. Andyan po si Papa nagpipitas ng patola. Nagpipitas si Papa ng gulay. Patola. Daming bunga ng patola pa, no?
Ha?
At kailanman tumubo din. Ayun pa pa, oh, malaki.
Tala, lawan-lawan, mungkin.
Madami ka nang napipitas agad, ah. Puros kasi malalaki yung patola. Ayun pa, dalawa.
No!
Ayan po mga kaswelo. Lilipat naman po kami sa ampalaya at saka upo. Harvest kami ni Papa. Meron na bang upo pa?
Dami pa.
Ha?
Dami pa.
Ayan po mga kaswelo, nakachamba po agad si Papa ng malaking upo. Dalawa.
Ang ampalaya, yung favorite kong ampalaya. Ayun pa pala, upo ma, pa oh. Pa, may upo pa dun.
Huh? Hmm.
Ayan po mga kaswelo, nakachamba si Papa ng napakalaking upo.
Laki mo. Ano?
Uy, may pangulam na.
Meron na.
Di nagagastos.
Ito oh.
Madami ngang upo dito, no? Tatlong upo, nalalaki na.
Yan, legit na legit mga kaswelo, na kapag uh, masipag ka sa probinsya, ay tsak eh, libre na yung pangulam mo. Ito.
Ayan.
Ito na muna siya. Na meron pa dito.
Isa.
Ano? Meron pa oh.
Ang daming upo ah.
Susunod naman na na araw. Tara dito tayo sa kabila kay may pampalaya dito.
Ayan po mga kaswelo, ayan po yung ampalaya. Napakalaki.
Tara dito tayo. Sino yung babo din? Babo may pa.
Ay, at dito pa oh na. Malalaki na.
Ito, ito, ito. Okay.
Swerte ka ngayon ah.
Siyempre.
May ready to ulam na mamayang gabi niyan.
Oo. Ah, diba?
Swerte pala kung nasa probinsya ka, no?
Kapag ano, kapag masipag. Masipag lang magtanim. May tsak, eh, may aanihin.
May ulam.
May pangulam. Hmm.
Hmm. Meron ka ng meron ka ng pang-ulam, di na pupunta sa palengke.
Oo. Pupunta pa rin. Ay pambili ng ano, sahog. <laughs> Sahog, oh.
<laughs>
Ang kinis po mga kaswelo.
Napakalaki.
Hmm.
Napakalaki ah.
Hmm.
Ayan po mga kaswelo, dito naman po kami sa kabilang ampalaya.
Kabilang tudling.
Ang daming pangulam ah. Aabot pa yan hanggat bukas. Dami ah, puros malalaki na. Ayan po nak, mga kaswelo, nakachamba si Papa na malaking ampalaya.
Puro na nakachamba. Bakit puro na lang chamba yan?
Puros ka nakakakita. Ayan o, kadaming malalaking ampalaya. Nahulog.
Laglag pa.
Po, malaki.
<laughs> Ito yung aming na-harvest ngayong uh, hapon.
Ang bigay ko na sa inyo.
Uh, bigyan nyo daw ni C J ito.
Ang dami oh, pati opo.
Uh, kahit pa ilan-ilan lang mga sulo, malaking blessings pa rin para sa amin yan. At uh, kahit pa paano po, eh, nakapagpitas-pitas pa rin hanggang sa ngayon sa ating mga tanim na gulay. Ayan, maraming salamat. So bukas dahil uh, libre na tayo, tapos na yung pag-aani ng palay at uh, naka-schedule kami. Uh, linggo daw ang pag uh, tipon-tipon ulit ng tropa. So kami ng tropang Tracer ay kanya-kanya ng uh, uh, racket para ano, uh, doon ang iba, uh, karamihan nandun sa palayan pa rin. Uh, nag, ano, nag-aararo na. So ako dito, uh, balik sa gulayan ako, focus muna ako dito. Yung naiwan ni Missus at ni Mama na uh, lin linisin, yan ang ating gagawin bukas. Uh, Ah, pagkatapos uh, uh, spray. Nakapag-abono na pala ako dyan. Spray na lang. Spray ng foliar at anti-insekto. Yan ang ating gagawin bukas. Yan, puhon. Puhon, mayong lawas kung sa Bisaya pa. Okay, nalipat ko na si Victoria. Ayan si Victoria. Ah, dahan-dahanin na namin ito ni C J hakutin doon sa kalsada. Si Missus andun sa kambingan. Ah, doon na kami magkita sa kalsada din. No, nak.
Alin yung bubuhatin ko ito?
Hindi ako na magbuhat. Huwag ka na magbuhat. Yan sa upo nga pala, sa upo. Sa susunod ay medyo parami ng parami. <laughs> Kukunti nga lang po ang tumubo noon.
three, four, five,
Gawa ng uh, hindi pinalad yung ibang natanim ko dyan.
six lang yun.
O, so, di bale.
Pa.
So kapag nakachimpo uli mga kaswelo, uh, mag, magtanim pa ako ng ibang gulay pa. Na busy lang talaga doon sa mga nakaraang linggo. Gawa ng nag-ano kami sa palayan. So, yun nga. Nag-i-spray tayo bukas ito. Ayan, hapon na. Okay. Marami pa rin ano, may mga bunga pa rin. Kaso kailangan ng sprayhan. Yan o. May mga bunga na. Oh. May mga kasunod na. Ayan. Tapos na tayo sa abono, spray na lang. Foliar. Okay.
Ayan po mga kaswelo, pauwi na po kami ni Papa. Mm, swerte ko sa papa ko kasi masipag siya kaya lagi ako nakakakain ng gulay. Sustansya din naman yan. Yan, pauwi na kami. Busog na kaya yung mga kambing pa na? Tsaka shout out din po pala sa batang katulad ko na ganyan po rin ang papa nila. Masipag. Oo. Tingnan niyo si Papa, mga kaswelo. Dalawang binubuhat niya.
Yan.
Yan po mga kaswelo, papunta na po si Papa dito. Dito sa kalsada. Ang natatanaw ko na si Mama.
Ha?
Natatanaw ko na si Mama.
Nandiyan si Mama. Madilim na.
Ayun siya, oh, nakaupo. Dilim na, ginabi na tayo. Dami mong buhat-buhat ah.
Ang luto mo, mother?
Miswa. At saka, aw, odong at saka, ah, patola.
Misuwali, oy. Odong, ah. Ano, si, ma si Mama magluto sa aming simpleng ulam sa hapunan, ang udong. Hindi ko alam kung anong meron ba sa ano ito, Kaminilaan, sa Luzon. So, kasa, nakasawa din yung miswa lagi. Ito din yung ano, masarap din to, udong. Tapos sardinas, oh.
Ang bango ah.
Oh. <laughs>
Ang bango, sardinas.
Patola.
<sighs>
Ang ating gulay, oh. Para bukas na yan, deliver.
Alam!
Tapos si Missus sitting pretty na.
Oy, pagod ako magpastol.
Uh, napagod na siya sa ng papastol. Ayan. Yan ang buhay namin dito mga kaswelo. Simple ang aming ulam ngayon, nunak.
Nice, yung si...
Gulay, nunak.
Okay, yung sinulat ko kanina.
Saan?
Hmm. Hmm. Napakadami.
Uy, ba't nandito pa yung aking uniform?
Doon mo na sa taas.
Nakakalat.
Ah, ito.
Saan? Ah, sinulat ni C J, oh.
Hanggat di, hanggat hayop. Hanggat dito pa pala, hindi na nagkas...
Wow. Ang ganda ng ano niya, oh, sulat, oh.
Tsaka dito, wala.
Sulat doktor. <laughs> Mm.
Tsaka dito, ano, meron pang natitira.
Sige, aral ka mabuti.
Dami kong sinulat.
Mm. Okay. Hintayin natin yung luto ni Lola para kakain tayo.
Padami ng padami.
Dito na. Oh. Udong, patola, at mega. Yan lang. Ande!
Andy!
Oh, yan lang yung trabaho ni Andy niyan.
Maghiga-higa.
Hmm. Magbantay siya sa makina. Bantay mo yung makina. Yan, siya yung tagabantay sa ating makina.
Kaya pala nakakataba pa.
Yun, kumukulo lang. Aming ulam. Sarap niyan.
Ano pa? Ah, pa. Hindi matigas pa. Sandok na yun. Ito mga kaswelo.
Hmm?
Kakain na kami. Oh. Sarap. Mm. And good morning mga kaswelo. Magandang umaga sa lahat. Panibagong umaga po. Panibagong pag-asa na naman. Panibagong vlog po mga kaswelo. Ah, kasama ko si Victoria ngayon dahil ah, pinalitan ko na ng tali. Ayan, bago na siya oh. Bago na lahat. Bago pati ano, pang-ilong. Pinalitan ko na. Dahil meron tayong gagawin ngayong umaga. Magi-spray ako ngayon. Sprayan ko ng, mag-spray ako ng foliar. Nakapagpitas tayo kahapon. So, mag-spray na tayo. So, tapos na itong mga alaga natin. Balikan na lang mamaya. Balikan na lang mamaya ba? O, diba? Bago na itong lubid. Ikutan ko muna mga swilo. Ayan o, tulad nito. Tanggalin ko na muna. Pitasin ko na muna yung talagang pwede na kasi bubumbahan natin. Pati ang palaya, meron akong nakita. Ayan o. Ito, tanggalin natin to. Habisin natin to. Meron pa dun. <laughs> Bilis ah. Kahapon langanin ba ito kahapon eh. Ang dami nga ng bunga rin. Sunod-sunod na. Lalo na ito kapag spray natin ng foliar. Yan, tanggalin ko muna. Maidagdag sa ma-deliver mamaya. Nandyan pa sa bahay yung ating gulay na pinitas kahapon eh.
Ano pala ito? Great crop. Ayan o. Great crop. Pulyar ito, pulyar. Ito naman, pang anti-insekto. Gold. <clears throat> Ah. Dito ko na lang sila spray sa taas. Ano? Ah. Ano? Tap. Doon tayo sa Ampalaya. Tapos na tayo sa Patola. Tayo sa Ampalaya. Ano? Ah. Ah, natapos na natin isprayan mga kaswelo.
Punta tayo din sa kubo, magpahinga. Ano rin, nakakahingal din ng pag-spray mga kaswelo, gawa ng twenty-five liters yung ating bitbit. Okay. Yan, sinaglitan ko lang muna pala yung ating alagang biik dito para uh, pakainin. Yan. So balik tayo sa kubo. Dahil hindi ko pa naligpit yung power spray natin. Yan, balik tayo dito sa kubo. Yan. Safety muna natin itong spray. Ito nga pala ay nahugasan na ito, na-drain ko na ito. Pagkatapos kong ginagamit kasi ito, hinuhugasan at uh, dinrain para hindi mga lawang ba, walang tirang medisina sa loob. Okay, malinis na ito. Yan, pinuntahan pala natin si Marivic, mga kaswelo, para ma-update na rin, para makita rin ng ating ano, solid subscribers, si Kuya Victor ba. Yan, shout out kang Kuya Victor, ang Ate Maria. Ito si Marivic ngayon. At ito, ang kanyang tiyan. <laughs> Oh, bilog ko. Parebuyag asin. Yan. Ang likod. So ano siya, talagang halata siya na buntis. Yan. Yan. Pupunta nga pala kami ni Missus ngayon sa bayan para i-deliver yung na-harvest nating gulay. At ito, pinuntahan ko lang itong ating alaga si Marivic. Ang bait niya oh. Ba? So ano na siya, six month na siya. Six month na yung kanyang tiyan kasi may yun na ano eh. May yun na A I. Ayos. At bago natin tapusin itong ating episode, meron lang po at kung uh, babatiin ang ating taga-pagsubaybay. Laging nakasubaybay. Yan, shout out po kang Sir Romeo Galang. Ayan. Uh, at sa kanyang anak na si John Mateo at uh, Ana Rose at Lily. Ayan. Uh, Galang pamilya. Ayan. Si Sir Romeo Galang at sa, sa kanyang anak na si John Mateo and Ana Rose and Lily. Yan, shout out sa inyo. Maraming salamat sa inyong uh, panonood palagi.
Ayan. At saka kay ah, Sir Rani Perez. Yan, shout out po. Rani Perez at sa kanyang ah, pamilya. Ah, sina ah, Freddy Winda, ah, Wendy Saira at mga apo. Ayan, shout out po. Rani Perez, yan, pa, ah, Perez family. Ah, si Itagre at Ayamer, yan, shout out sa inyo. Ah, nasa ano sila ngayon, Tradok, Capas, Tarlac. Yan, nanonood ha. Ayan. Nasa Tarlac pa sila. So maraming salamat sa inyong uh, panonood. Ah, Perez family, si Rani. Ayan. At kang Ma'am Marites Di Mailig. Ayan, shout out po. At sa pamilya. Ayan. At ah, ano siya, nasa Trias City, Cavite sila. Ayan. Shout out po. At ah, hanggang dito na lang po ang ating vlog ngayong araw. Kadugtong kahapon. So maraming maraming salamat po talaga sa inyong uh, patuloy sa pag, uh, pagsuporta dito sa aking buhay-buhay sa baybay. God bless sa atin lahat. Ah, mag-ingat po kayo palagi kung saan man po kayo naroon. Ayan, God bless sa atin lahat. At uh, advance na Merry Merry Christmas kasi malapit na. <laughs> So, ingat at uh, peace. Paalam po muna.